Aba, ibang klase na nga ang pag-e-ensayo, pag-workout ni Gobert ngayong off-season. Pero bago yan ay pag-usapan muna natin ang hindi magandang balita sa team nga ng LA Lakers. Nang dahil matapos nga na mabalita itong si Jared Vanderbilt ay hindi pa nga daw sure kung makakalaro na sa pag-umpisa ng season, abay dinagdagan pa nga yan ng isa pang Lakers player na walang iba kung hindi si Christian Wood. Nang dahil binalita ngayong araw na nag-undergo nga daw ng surgery ito nga si Christian Wood and will be likely out for the next 8 weeks. Meaning yan mga idol, for the next 2 months ay wala nga itong si Christian Wood. At ayon nga sa timetable ng kanyang injury ay baka sa November pa nga makalaro itong si Wood para nga sa Lakers. At hindi pa yan sigurado nang dahil i-re-evaluate pa lamang siya after 8 weeks. Kapag hindi pa siya okay, abay ipapahinga pa siya ng mas matagal. A bad news para nga sa LA Lakers pati na rin sa kanilang mga fans. Tinanong nga nila si Christian Wood, bakit ngayon ka lang kumuha ng surgery kung kailan malapit na nga ang season? Dapat nga daw noong natapos pa lang ang season ng LA Lakers last year ay kumuha na agad siya ng surgery para nakapaghanda na nga siya at naging ready siya by the start of the next year. Kaya nga ngayon ay kine-question ng maraming Lakers fans ang naging desisyon niya na ngayon lang magpa-surgery. Nag pa siya mga idol na he will have a revenge year, tapos ngayon ay out nga siya sa pag-uumpisa ng season. At ngayon ay atin ang pag-usapan ito ngang si Rudy Gobert na ibang klase na ang pag-e-ensayo ngayong off-season. Well, na-upload ang video clip na ito kung saan nagbo-boxing nga itong si Gobert. Panoorin natin. Well, pabiro ngang sinabi ng mga fans kanilang reaksyon na baka pagod na nga daw etong si Gobert na dinadarag nga siya ng mga ibang NBA players. Gaya nga daw ni Draymond Green na sinakal nga siya netong nakaraan. Kaya nga ngayon ay ang pag-iensayo na ni Gobert ay kung paano nga daw siya lalaban dito nga sa mga NBA player na parang ang dinadarag siya. Pero in all honesty, sa katotohanan mga idol, ito ang ginagawang boxing workout ni Rudy Gobert ay pagtulong nga sa kanya pagdating sa kanyang footwork. At yan mga idol ang main na talagang ineensayo ng boxing para nga sa mga NBA players. Idagdag pa mga idol ang hand-eye coordination na talagang kinakailangan ni Rudy Gobert pagdating sa kanyang finishing around the rim. Tapos samahan pa ng pagpapaganda ng endurance ni Gobert nang dahil talagang boxing is a tough sport. So talagang ang magandang mga benefits na makukuha ng mga basketball player kapag nga sila ay nag-boxing workout. Years ago, si Damian Lillard ay ginagawa nga ito, and then si Anthony Edwards ngayong off-season, and then ngayon naman itong si Rudy Gobert.